Gusto mo ba na mababaliw sa kakaselos sa'yo ang partner mo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Lalong-lalo na na nararamdaman mo na wala ka ng halaga sa kanya, yung wala na siyang pakialam sa'yo. Kaya gusto mo na mababaliw sa kakaselos ang partner mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual at paniguradong ito ay makakatulong sa iyo na sobrang mamahalin ka ng taong mahal mo. At isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan at gawin ito sa tama at hilingin ng buong puso. At itong ritual ay pwede gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Una, ang gagawin mo ay kumuha ka ng Ziploc o kahit na anong plastic na meron ka na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. Lagyan mo lamang ito ng kalahating kutsarang asin at kalahating kutsarang asukal. At pagkatapos, kumuha ka ng larawan ng partner mo, yung actual photo niya ang gagamitin natin. At sa likod ng larawan niya, isulat ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses lamang. At pagkatapos, ilagay o isilid mo ito sa plastic na may asin at asukal. At pagkatapos mo na itong malagay, hawakan saglit itong ritual, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Sa tulong nitong ritual, ikaw ay mababaliw sa kakaselos sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, pwede mo nang isarado itong plastic at saka dalhin kahit saan ka man magpunta, ilagay sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. Basta dala-dala mo ito kahit saan ka man magpunta. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.